Yan po yung pinagkakakitaan ko dito. Pero konti lang po ang kinikita ko kasi mababa lang po yung presyo niya. Ayaw ko naman po magtaas kasi uh, para naman sa mga bata naman po. Pero meron din naman pong bumibiling matatanda kasi sa isang cup, uh, yung kalahating cup, limang piso lang po ang bentahan ko. So bali, yung pag napuno na po yung cup, sampung piso na po yun. Ang mahal po ng presyo ng kalamansi, kaya medyo mag-aano po tayo, mag-a-adjust. Hindi naman po tayo pwedeng magbenta ng ganong kababa sa lugaw, tapos eh, ang mahal ng mga uh, kalamansi at uh, sili. So bali tayo ay mag-a-adjust. Uh, bumili na rin po ako ng toyo na may kalamansi na, toyo mansi. So bali, yun na lang po ang ibibigay natin sa mga bibili. Uh, ipapaliwanag natin. At ang ating uh, chili oil na sariling gawa po, yan po ang madalas na binabalik-balikan ng mga bata, yung chili oil po. Ito po siya. Ayan po, ito po yung ginawa kong chili, chili oil. Ayan na po siya. So bali, ito na po yung uh, nagustuhan nila sa lugaw. Tama-tama sa timplada po ang pagkakalagay natin. At syempre, gumawa na rin tayo ng corndog. Ito pa lang po yung naluluto ko. Yan. At meron po tayong katulad kahapon, uh, nagluto tayo ng wrapper. So bali, uh, hindi, ano po yan, sticker na nasira. Uh, ito na po yung niluto natin ngayon. So bali, magsasalang pa ulit tayo. Sabado ngayon, ang mga estudyante, ang mga bata ay uh, ito po yung isa ko pang paninda. Medyo ano na. Dito kasi niluluto sa may burger. Ang gusto po nila ay gatas. Ayan. Lagay na po natin sa plastic. Walang maghawak ng ano. Lagay na po natin sa plastic kasi wala nang maghawak ng camera.
Oh, ito na. Ito na.
Magkano yan?
twenty. Sa bahay. So, bali, marami pong maghahanap niyan. Ang pan cake ko po na binebenta, minsan hindi na ako nakakagawa kasi uh, ilan-ilan na po yan niluluto ko. Pag may umu-order po ng uh, putlong at burgers, nagluluto pa rin po ako dito. Uh, katulad kanina, habang nagluluto ako ng lugaw, may nagpaluto ng putlong. So, bali, hindi ko na lang po nabidyoan o hindi ko na rin napicturan kasi natataranta na rin ako dahil nagsosolo lang ako at yung mga anak ko'y tulog pa. Uh, iniisip ko kasi niluluto kong lugaw dito sa loob, baka masunog. So, bali, hindi ko na na, ano na mag-video or mag-picture man lang para doon sa putlong. Ah, uh,
A few moments later.
kita ko po sa inyo yung pinakabit namin dati na C C T V. So, bali, ito po ay namamonitor ko sa cellphone. Ayan po. Uh, nung umalis po kami dito, pumunta na probinsya, yan po, namamonitor ko pa po dito sa, sa bahay namin na ito. Kahit nasa malayo po ako. Kaso, nung time na hindi ko na siya mamonitor, yun pala, may nangyaring hindi maganda dito sa bahay. Iniwanan po namin yung pusa namin dito, binigyan po namin ng maraming bahog o pagkain. So, bali, binilin ko na rin po sa kapitbahay namin o sa nag, sa ano namin na tagalinis na pina, yung tagalinis po namin, taga, yung mga inuutosan ko, ko po. So, bali yan po, binilin ko po. Ang nangyari nga ay yung, siguro may nabubuksan kasi ni, ni Ruby yung ano, yung bintana sa taas, siguro nagpasukan yung mga pusa at naghabulan kasi yung mga sinampay namin na yan sa taas ay nasira, nalaglag yung mga damit. So bali, yan nga, Uh, pati yung C C T V nabunot po. Kaya hindi ko na-monitor kung ano nangyari dito sa bahay. Pagbalik namin po dito, galing sa probinsya, nang umuwi kami, doon lang po namin nakita na nagkalat ang mga damit, nabunot yung C C T V. Kaya hindi ko po na-monitor pa itong aking ano. Ito. Yun pala, pati mga uh, kuting or anak ni Ruby, yung puspin namin na pusa, ay nasa labas na lahat. Ma, ano naman po siya, nakain naman po kasi binibilin ko po yan lagi sa tagalinis ko dito sa bahay. Ayan po, kaya, kaya matagal na po yung C C T V na yan. Kung natatandaan niyo po, lagi ko pong pinopost yan. Ito po ay pang, uh, ano namin sa, sa aming uh, bahay. Ano po, uh, tawag doon yung, kasi nung minsan kasi merong gustong pumasok dito sa bahay, binubuksan po yung gate. Pilit niya pong binubuksan, kaya nagpalagay po ako ng C C T V para safe din po naman sa amin, sa amin. At uh, ito nga po, dati apat lang po yan na camera, ngayon po marami, pinaramihan ko po, naging walo. Kaya kahit nasa loob kami ng bahay, wala kaming pangamba kasi meron kami C C T V, C C T V. Ayan po.